Na mo guys. Oh, nalipay na gid sila. Nagkaon. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. <laughs> Ug karon uh, bu- buhian na to ang patog na dito sa atong kulungan. So let's go. <coughs> Padulong na ta dito na uy para para makakaon kay way bahog. Way bahog atong pato. Buhian sa nato ninyo kay oh, mga manok ko napay uban dito. Problema kay walay makaon, so buhian sa nato no. So okay, gawas na mo guys. Oh, di ba? Di ba magawas ni sila? Oh, karon guys, so nalipay na gid sila. Nagkaon-kaon na sila sa daplin daplin, oh, di ba? So gutom na kay na sila. Kay wala <laughs> wala ta nakapalit og mais karon no. Nakalimot ta. Di ba? So, ug mao ra to guys. So, salamat sa inyong paglantaw og amping sa inyong gibati. Bye-bye.